Dumidede na siya. <laughs> twenty minutes. Dede na. Galing mo naman. Galing mo naman, baby white. Galing naman ng, ng baby white na to. Dede na, tingnan mo nga, Brandon, kung nakakatama yung ano niya.
Opo, nakakadede po siya. Okay na po.
Oh. Diba? Nakakatuwa. <laughs> Yan. Veterinaryo na si Brandon. Brandon, anong ginagawa mo dyan?
Binabantayan ko po itong kambing na manganganak. Malapit na siya po siya manganak ko. Umiiri na po siya.
Ay, may na, patingin nga. Kung wala ba nang anak kay Brandon, kaya mong ano? Kaya mong, ay?
Opo, sanay na po ako dito.
Sanay ka na sa um, pag nanganganak yung kambing?
Opo. Nakalabas na po yung paa niya kanina.
Tapos, pumasok ulit.
Kon kon opo, konting ilin, konting irin na lang po niyan. Lalabas na.
Kaya nga, hintayin natin, ha?
Buti po bigla kang pumunta dito. Alam mo po, siguro narinig mo yung iyak niya. May anak pa.
Nanganganay kasi siya, kaya ano, nakalabas na yung ilong at saka yung, yung bibig at saka ilong, oh. Saka paa. Nanganganay kasi ito, unang anak pa lang niya.
Ayun.
Hayaan mo lang, hayaan mo lang, hayaan mo lang, hayaan mo lang. Hayaan mo lang.
Para makahinga na siya.
Yung ulo, yung, yung ilong. Yung ilong. Eh, dahan-dahan! Maano yan? Babalatan yan. Jesus name. Hmm. Hmm. Bak. Bakan mo dito, oh. Dahan-dahan. Nakaano na yan eh. Ah, nakaka... Nahinga na yan. Oh. Oh, welcome to the world. <laughs> World. Oh, di ba, Brandon? Oh, see?
Paanak na si Brandon ng kambing. Ire mo pa. Oh, ire mo, oh, lumabas yung anak mo, oh. Eh, nakatulala ka na dyan eh. May kamadrona na, eh, kamadrono ng bata eh. Paanak si Brandon ng kambing. Oh, see? Ah, lupa. Hindi na ano ni Brandon. Biglang tumayo yung... Biglang tumayo yung ano. Punas-punasan mo yun, ah.
Ano?
Pamulis mo. Biglang tumayo yung nanay, nahulog yung anak. Dahan-dahan. Ano yan? Ini, ini, oh. Lakomeni.
Yan.
Uh, tawag.
Pusod niya yan eh.
Mga kasikhay, yan. Perfect yung pagkaanak nung ipina, pinaanak ni Brandon na kambing. Ito na po at gusto nang tumayo ng kambing. Kaya maraming pong salamat nawa po uh, tutukan natin para kahit po bata marunong po siya magpaanak. Uh, madali lamang naman po. Uh, mahalaga lamang po pag lumalabas na yung baby kambing, uh, abangan po natin yung ilong para pupunasan, maalis yung nakabalot sa kanya para hindi po siya, um, ah, para po siya makahinga. Kaya maraming maraming pong salamat mga kasikhay. Nawa, tutukan niyo yung ating video na um, nagpaanak si Brandon ng kambing. Thank you. God bless. Pakisubscribe po si Masikhay. Salamat po.